Okay, mga ka-OFW, palabas pa lang tayo ng Marina Bay Sands at nag-uumpisa ng magputukan. <laughs> Ang daming tao ngayon, ang layo ng nilakad namin, grabe. Pero eto, oh, ayan oh, yung fireworks, nako. Wow! Wow! Okay. Paunang putok pa lang yon, mga <laughs> ka-OFW. Pero grabe, sobrang dami ng tao ngayon. Akala ko parang ano na, parang August 9 na. My goodness, ang dami ng mga, may medic na dito, may mga pulis na. Pero grabe, mga ka-OFW. Siguro dito na lang tayo papwesto. Tingnan natin ha. Hanap tayo ng mapupwestuhan, mga ka-OFW. Dito tayo. Okay, dito tayo, mga ka-OFW. Medyo mas pangit tong posisyon natin <laughs> kaysa dati, pero okay na kasi. Wow! Oh. Alam nyo, yung view natin natabunan ng mga puno. Kasi punong-puno ng tao, mga ka-OFW. Tingnan nyo. Yun, hanggang dun, oh. Last week, dun yung pwesto natin. Ngayon, dito tayo sa pinakadulo. Ayan, malapit dito. Ay, nako. Pero, sige lang, at least ma-experience pa rin natin yung fireworks. Parang mas maganda yung fireworks ngayon, oh! Ano ba yun? Nakikipagsabayan naman yung construction dito, oh, sa ano, <laughs> fireworks, ayan. <laughs> Woohoo! Ang ingay ng construction doon, mga ka-OFW, oh. Yun yung naririnig nyo dito sa my video. O paano? Nasira yung beauty ng fireworks dahil doon sa ingay ng ano, construction. <laughs> Kaya try natin maghanap ng pwesto, mga ka-OFW. Paano yan? Ito yung ano, nakaharang. Wala. Mahirapan tayo maghanap ng pwesto, mga ka-OFW. Oh, paano to ha? Ayoko namang pumunta doon kasi ang dami ng tao. Mamaya pag uwi natin, masyadong mahirap. Siguro eto na lang. Titiisin ko na lang tong ano na to. Itong pwesto natin dito kahit na merong may maingay na ano doon, oh. <laughs> Construction.
Ang pangit ng pwesto ko, mga ka-OFW. <laughs> Pero okay lang.